Naniniwala tuloy ako rin sa comics. Teka muna.
Lord.
Yung comics.
Masasabi natin kapani-paniwala naman ang nilalaman noong comics na yun.
At marahil alam na rin ng mga iba na nakabasa noong nilalaman noong nasabing comics na hindi natin akalain na gano'n pala kalaswa, ganoong karumal-dumal ang napapaloob sa nasabing magazine.
Opo. Opo, sa tindi nga ho ng init, lalo doon sa mga huling pahina, eh parang dagat-dagatang apoy yung comics na yung kapatid na Bular.
Oh.
Marami ho niyan, mga kababayan, sa mga department stores, makakakita kayo, 10 piso lang ho. May pagkakataon ho, eh, may namimigay, kapatid na Ramil, eh.
Oo.
Gusto nating manawagan, kapatid na Ramil, sa mga miyembro, sa lahat po ng miyembro ng samahang yan.
Opo.
Hanapin po ninyo, mga kababayan, ang comics na iyon para inyong masuri, malaman ang buong katotohanan. At kung kayo po, nagkaroon kayo ng kopya, itinago po niyo yung iba dahil sa ipinasunog nga ng inyong punong alanganin. Meron kayong kopya nun. Eh, ipagkaloob po ninyo at bigyan po ninyo ang inyong mga kamiyembro sa samahang yan, mga kamag-anak, na nasa malalayong lugar, padalhin po ninyo ng kopya.
Hindi natin akalain na gano'n pala kalaswa, ganoong karumal-dumal ang napapaloob sa nasabing magazine.
Kasama po sa dapat na itakwil yung kalaswaan.
Hanapin po ninyo, mga kababayan, ang comics na iyon. Bigyan po ninyo ang inyong mga kamiyembro sa samahang yan, mga kamag-anak, na nasa malalayong lugar, padalhin po ninyo ng kopya.